Ay, ang N B I daw po nagpasalamat sa paglilinaw ni alias Totoy na wala silang kinalaman sa kaso ng mga missing sabungero. Detalye ng balita mula sa K B P Golden Dove Best Reporter of the Year, R H fifteen, Giselle Ricafort. Giselle, good morning.
Good morning, Kuyang Angel. Nagpasalamat ang National Bureau of Investigation sa paglilinaw ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy na walang kinalaman ng ilang ahente ng Bureau sa kaso ng mahigit tatlumpung missing sabungeros. Ayon kay N B I Director Jaime Santiago, hindi pa niya nakakaharap si Patidongan pero bukas naman siyang makipag-usap dito para sa investigasyon kung hihingin ng Justice Department ang kanilang tulong. Una rito, hinamon ng direktor si alias Totoy na pangalanan ng mga sinasabi niyang sangkot umano sa kaso para maimbestigahan at hindi mahila ang buong kagawaran. Idiniin ni Santiago na ayaw niyang masira sa tao ang N B I dahil pinagkakatiwalaan anya ng mga ito ang institusyon. Muli naman tiniyak ng N B I Director na nakahandang sumuporta at ibigay kung anuman tulong ang hihilingin sa kanila ng Department of Justice. Pakinggan natin ang direktor.
At least, na-vindicate kami. Ang tiwala ng tao sa amin, ayokong masira. Ang N B I ay isang institusyon na pinagkakatiwalaan ng tao. Kaya ayun, ma- maganda. Thank you, Totoy.
Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Giselle.